Miss He, may 500,000 dito. Ito'y kabayaran ni Mr. Shen para sa'yo. Shen Hao, pareho tayong babae. Alam mo kung anong gusto ko. Miss He, sabi ni Mr. Shen, kung itong 500,000 ayaw mo tanggapin, wala na tayong pag-uusapan. Mukhang ayaw mo talaga makipag-usap, Miss He. Utang talaga ito sa akin ni Shen He. Huwag mong kalimutang pirmahan. Narinig ko, ikaw ang matalik na kaibigan ni Shen He noon pa at 3 taon ka na sa tabi niya. Ibig sabihin, wala ka talagang naramdaman para sa kanya?